Di pinapautang sa tindahan dati, ngayon may mall na. May isang batang lumaki sa hirap. Noong bata pa siya, madalas siyang inuutusan ng kanyang nanay na bumili sa tindahan. Pero minsan, wala silang pera. Nakikiusap siya na ipautang muna kahit isang lata ng sardinas o kalahating kilo ng bigas. Ang sagot sa kanya, hindi pwede. Wala kayong pambayad. Sa sakit at hiya na naramdaman niya, nangako siya sa sarili niya, balang araw, hindi ko na mararanasan to. Babangon ako at gagawa ako ng paraan para umasenso. Pero siyempre, ang pangarap ay hindi natutupad sa isang iglap. Nagbenta siya ng kakanin sa kalsada, nagtulak ng kariton, nagmaneho ng tricycle, nagbuhat ng sako sa palengke, kahit anong marangal na trabaho basta makapag-ipon. At sa bawat kita niya, hindi niya ginastos lahat. Tip number 1, lagi siyang nagtabi ng kahit maliit na ipon. Habang ang iba ay naglalaskwatsa, siya naman ay nag-aaral ng negosyo, nakikinig sa matatanda, nagbabasa ng libro at nanonood ng mga tao matagumpay. Tip number 2, gumastos para matuto. Ang kaalaman ang pinakamahalagang puhunan. Dumating ang panahon ang maliit na ipon niya ay naging puhunan. Una, nagtitinda lang siya ng prutas sa bangketa. Nang kumita, nagbukas ng maliit na sari-sari store. Lumago pa ito hanggang nagkaroon siya ng mini grocery. At mula noon, lumawak pa ng lumawak ang negosyo hanggang dumating ang araw na natupad ang pangarap niya. Nakapagpatayo siya ng sariling mall. Pero alam mo ba ang pinakamahalagang bahagi ng kwento? Noong makita niya ang dating tindahan na ayaw magpautang sa kanya, halos magsara na ito. Naghihirap na ang may-ari. Alam mo ang ginawa niya? Tinulungan niya. Hindi siya gumanti ng sama ng loob kasi alam niya ang tunay na yaman ay hindi lang pera, kundi ang kakayahang tumulong at magpatawad. Kaya ano ang mga money tips na pwede nating matutunan dito? Una, kahit gaano kaliit ang kinikita mo ngayon, mag-ipon ka, maliit na ipon, malaki ang puhunan balang araw. Pangalawa, invest in learning. Lahat ng marunong sa negosyo ngayon, nagsimula ring walang alam. Pangatlo, huwag kang tumigil. Ang sipag at tiyaga, yan ang puhunan ng mahirap para maging mayaman. At panghuli, huwag kang magtanim ng galit. Ang negatibong emosyon ay pabigat. Ang pagtulong sa pagpapatawad, yan ang tunay na yaman. Kaya kung hindi ka man pinaniwalaan ngayon, kung minamaliit ka man, kung nahihirapan ka pa, tandaan mo ang kwento niya. Dati hindi pinapautang sa tindahan, ngayon may-ari na siya ng mall at kung siya nagawa, ikaw rin, kayang-kaya mo. Kaya kung gusto niyo pa guys mga money tips o paano yumaman, syempre mag-subscribe na kayo and pa-like na lang ng video ko. Maraming salamat.